Oh, may bumisita sa atin mga bossing, si Boss Kirby. Tingnan nyo. Yan yung dati kong auto. At siya ang bumili. Grabe oh. <laughs> Talagang lalo niyang ginastosan. Alagang-alaga mga boss oh. Pogi-pogi pa rin ni Malo oh. And naglagay siya ng sound. Nagpa-set up. Ayop oh.
Pag nagpalagabog na si ate, sobrang swabe, ang salbahe.
Ayop oh.
Tignan mo siya kung paano gumiling, parang palaban ang atake.
Oo.
At balakang na lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan.
Ayan.
Man, I wanna see her booty go left cheek, right cheek.
<laughs>
I wanna see her booty go right, right, right. Baby girl, just move if you wanna, shake if you wanna. Sige, alugin, alugin, alugin mo.
Ayan.
Do what you wanna, twerk if you wanna. Kapag lahat ng nakatingin, shawty, why you so fine? You got it from your mama.
Ayop.
Taas hanggang baba.
Mismo. Poging-pogi pa rin. Lalong gumapo eh. <laughs> Ito si Boss Kirby mga bossing. Oh. Ayan, oh. Ayun oh. <laughs> Mismo. Ayos, ayos. Alagang-alaga niya pa rin. Kakatuwa.
At balakang na lang ang kailangan, tapos na kagad ang usapan. And I wanna see her booty go left cheek, right cheek.